Nabisto ng N B I ang mga Pinoy at Chinese na sangkot umano sa pang-espiya. Bukod sa headquarters ng pulisya at militar, naglilibot din sila sa Malacañang para makakuha ng impormasyon. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Narinig niyo po yun? Ha? Chinese na naman po ang problema. Nag-iispiya na naman. No? Dito sa ating bansa. At Malacañang pa talaga yung target. Akalain niyo yun? Sino bang may kasalanan kasi nito? Sino ba kasi yung nagpapasok sa mga chikwa dito sa ating bansa? Diba? Si Digong lang po. Diba? Yung pinupuri ng mga bangag. Totoong mga bangag.
K O.
Uh, yung pinupuri ng mga adik. Diba? Si Pangulong Bongbong Marcos po, gusto niyang protektahan ang bansang ito laban sa mga mapansamantalang uh, mananakop. Katulad nitong mga intsik na to. Diba? Oo. Yun yung gusto po ng ating Pangulo. Pero si Digong, ang gusto niya po, ipamigay tayo doon sa mga kampo niyang mga, alam mo yung ano, walang mga silbi.
K O.
Diba? Province of China na nga lang daw eh. Diba? Tama ba yun? Oh. So may nag-spy diyan sa Malacañang. Diba? Mga intsik, nag-ikot-ikot diyan sa lugar na yan. At eto pa yung matindi, sa tatanungin nyo ngayon, oh, bakit Ballpoint Man? Paano mo nasabing nag-i-spy sila? Mamaya malalaman nyo. Hindi lang naman ikot-ikot yung ginagawa nila eh. Meron po silang mga high technology na dala-dala. Okay? Itong teknolohiya pong ito, kaya niyang masagap lahat ng mga impormasyon na malapit dito sa technology na to. Makikita niyo po ito ngayon. Okay? Pero syempre, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating uh, reaksyon, ayan na, meron po tayong uh, Facebook page po dito. Ayan na, Ballpoint Man two point zero. At syempre, may Team Birador po tayo. At uh, yun na nga mga pre, no? Meron din po tayong TikTok. Okay? So, huwag kalimutang i-follow yung ating mga social media accounts. So, ayun na nga mga pre, no? At uh, simulan na po natin yung uh, reaksyon, no? Patungkol dito sa video na ito. Yan ha. Oh, yung pag-iispiya ng mga intsik. Ang matindi pa po dito, merong sangkot na mga Pilipino driver, di ba? Ang problema dito sa kapwa natin Pilipino, okay lang na magkapera sila. Okay lang na ilaglag tayo sa mga dayuhan, ibenta tayo sa mga dayuhan, basta magkapera lang ang mga kulangot at mga kuto na to. Di ba? Ah, pera-pera po sila eh. Ah. Di ba?
Masarap yung ulam ng pamilya nila, pero yung bansa natin, inilalagay sa alanganin. Ah. Diba? So ito po, pakinggan po natin itong balitang ito.
Nabisto ng N B I ang mga Pinoy at Chinese na sangkot umano sa pang-espiya. Bukod sa headquarters ng pulisya at militar, naglilibot din sila sa Malacañang para makakuha ng impormasyon.
Oh, naglilibot po sa Malacañang ha. Hindi lang basta libot yung ginagawa ng mga yan. May mga dala-dalang mga high-tech na gamit.
Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Hinarang ng mga ahente ng N B I Special Task Force at Cybercrime Division ng lalaking yan sa loob ng sasakyan sa Malate, Manila.
Huli.
Nakatanggap sila ng tip mula sa Intelligence Service ng Armed Forces na may mga sasakyang umiikot sa mga kampo para mangalap ng impormasyon.
Oh, alam mo kung hindi dahil kay Digong, hindi po sana magkakaganyan eh. Diba? Wala po sanang ganyang mga issue. Diba? Ang mga Intsik kasi, tuwan-tuwa nung si Digong yung presidente. Bakit? Malaya po sila dito sa ating bansa. Plano po nilang sakupin tayo. Diba? Pero nung iba na po yung presidente ng Pilipinas, ang mga Chikwa ng gigil, galit na galit. Diba? Galit na galit kasi yung plano na sakupin tayo, hindi nagtagumpay. Kasi hinarang agad ng Pangulo eh. Diba? Kaya ang ginawa nila, spy, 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 para yung pag nakakuha sila ng mga information, ipapasa nila dun sa amo nila, si Xi Jinping, papasa nila dun, diba? Para malaman nila kung ano yung hakbang na ginagawa ng ating bansa. Diba? Pero kung alam nyo, kung hindi, hindi pinapasok ni Digong yung mga aso dito, di po tayo magkalitsi-litsi. Si Digong po kasi yung dapat, may, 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 may kasalanan dito si Digong eh. Diba? Digong, kung may lahi kang aso, ay, sorry, sorry, aso tuloy. Kung may lahi kang intsik, Digong, suluhin mo, hindi kami proud dyan. Ikaw proud ka sa kapwa mo bangag, eh di ikaw, suluhin mo. Oh. Kami, hindi kami proud dyan. Pilipino kami, Digong. Hindi kami intsik. Diba? Kung gusto mo, doon ka na sa China manirahan. Oh, Digong Xi. Digong Xi. Ah, doon ka na. Ikaw proud na proud ka eh. At gusto ni Digong, pag proud siya, dapat maging proud out din tayo. Wow! Kapal ng muka!
Kapal ng mukha talaga. Sa totoo lang. Hmm. Suluhin mo, Digong. O, tingnan nyo. Tuloy pa natin itong mga pe. Grabe yung ginawa ni Digong eh.
Nahuli ang tatlong Pinoy na driver. Ang tinuro nilang boss, dalawang Chinese.
O, tatlong Pinoy na driver. Ang boss Chinese. Diba? Boss Chinese. Tapos yung Pinoy na mga aso-aso ng mga Chinese, ayan, nahuli. Buti nga sa inyo. Diba? Buti nga sa inyo. Yan yung napala nyo dahil tinraidor nyo yung bansang Pilipinas. Dapat no bail yan. Oo, dapat may mga ganun ba? Yung pagtatraidor sa bansa? Dapat walang piyansa yan eh. At habang buhay na pagkakakulong dapat. Dapat mahigpit yung gobyerno natin para wala nang ditularan ba? Kasi kung may piyansa, tapos, ah, uh, 'di ba, hindi habang buhay yung pagkakulong mo, eh ulit-ulitin po yan.
Nakuha rin mula sa kanilang mga sasakyan kung saan nakalagay ang mga equipment na ginagamit daw nila sa pang-eespiya.
Yan.
Ito yung tinatawag na I M S I catcher. Ito yung ginagamit ng mga suspect sa tuwing nag-iikot sila sa mga public places. Kaya daw nitong humigop ng signal at makuha yung impormasyon ng gadget ng mga taong nasa lugar na yun.
Oh. O halimbawa, yung ating Pangulong Bongbong Marcos may kausap sa telepono. Araw-araw merong kinakausap yan. Kaya nilang makuha yung mga impormasyon na yon. At yung mga hakbang ng Malacanang, yung mga plano ng Malacanang. Diba? Kaya nilang makuha yung mga impormasyon na yon. At pag nakuha po nila yon, ipapasa ngayon sa supot na si Jinping. Doon nila ipapasa yan. Eh supot yan si Xi Jinping eh. Ah. Ang nagkakagusto lang naman kay Xi Jinping, yung mga supot din. Na mga D D S. Oh. Diba? Klaro.
Ikot sila sa mga installation natin, camps, mga government installation, at pagka nadikit sila doon sa lugar na yun, mahihigop nila kung anuman ang information.
Mm.
Base sa investigasyon, umiikot daw ang mga sospek sa mga kampo ng militar tulad ng Villamor Air Base, Camp Aguinaldo, Camp Crame, pati sa Malacañang at U S Embassy.
Oh, kita niyo yun? Lahat inikutan, pati Camp Crame. Diba? Inikutan. <laughs> Ang lupit, diba? Wala pong ibang sisisihin dito kundi si Digong. Kaya kung sasabihin ng mga tanga na, oy, bakit yung sinisisi na naman si Digong? Oh, bakit nga ba sinisisi? Kung hindi dahil kay Digong, walang mga tarantadong mga inchik dito ngayon sa bansa. Walang mga illegal dito sa bansa ngayon. Diba? Oh, pero dahil kay Digong, nagkaroon ng mga punyetang mga inchik na yan. Mga illegal.
Ah, tuloy natin.
Delikado ito dahil ang mga datos na makukuha nila posibleng gamitin sa military targeting sa mahahalagang infrastruktura sa bansa.
Hmm.
Inaalam pa kung saan dinadala
O, tingnan nyo, oh, mga technology na to, oh, ng mga intsik, oh.
ang mga impormasyong nakalap gamit ang M C Catcher. Posible rin daw na naipadala na ito dahil may remote access ang transmission system ng mga Chinese na sospek. Iniimbestigahan din kung may koneksyon ng mga nahuli sa naunang Chinese spy na inaresto noong Enero. Itinanggi
Ako'y naniniwala, no, na itong mga Chinese spy na to, merong team A, B, C, D. May mga ganun eh. O, si team A doon na-assign. Si team B doon. O, may ganun yun, 'di ba? Kumbaga, iba't iba. O, iba't iba sila ng lugar. O, yung Camp Crame kasi at Malacañang, malapit lang naman yan. Pwede na nilang ikot-ikutin yan. Kayang-kaya nila yun, di ba? Oo. Ang tanong po dito, si Digong, wala bang alam? Wala bang alam dito? Siyempre, pagtatanungin mo yung si Digong, alam mo ba to? Magdi-deny yan. Diba? Magdi-deny. Or di kaya pwede siyang umamin, pero sasabihin kinabukasan, joke lang yun. Eh, ganun naman yung galawan niya eh.
naman ng mga sospek ang paratang.
Mag-drive lang daw po ako.
Eh, drive lang daw, si sipain kita dyan. Drive lang daw po ako, oh.
Kinakalikot ko po. Tinuro, ni- tinuro nila sa akin kung paano, pero di ko po alam kung para saan po yun.
Maharap sila sa reklamong espionage at paglabag sa Cybercrime Prevention Act.
Ikaw ba driver ka? Driver ka. Inutusan ka ng amo mo na in-check, oh. Pag drive mo ako, mag-iikot-ikot tayo tapos merong kaduda-duda na ginagamit nilang uh, teknolohiya. Siyempre, ikaw bilang isang driver, kung gusto mo talaga ng trabaho, mag-iisip ka. Ah, legal po ba ito o hindi, sir? Kasi kung sa tingin mo hindi legal, duda ka, hindi mo itutuloy yung pagdadrive mo kasi madadamay ka. Ah, pero kung feeling mo talaga, eh mukha ka ng pera, gagawin mo. Kahit ibenta mo yung kaluluwa mo. Kahit mapahamak yung kapwa mo Pilipino. Kahit mapahamak yung bansa mo.
K O!
Gagawin mo. Mukha kang pera eh. Di ba?
Tiniyak naman ng Armed Forces of the Philippines na mas lalong paiigtingin ng kanilang intel operations at seguridad sa mga base militar. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News five.
So, yun ha. Ah, wala pong ibang sisihin dito kung si, kung di si Digong. Klaro. Okay? So, ngayon mga pre, bigyan po natin ng reaksyon tong isang video. Anong sabi ni Digong? Pulubi lang daw siya, wala daw siyang ari-arian, mahirap lang daw siya, wala daw siyang pamasahe.
Yun yung sabi ni Digong ha. Wala daw po siyang pamasahe. Ah, so tingnan natin, twenty-eight bahay at lupa. Oh. Pag-aari ng mga Duterte. Agoy. Oh, partida itong video na to, eh, two thousand sixteen pa to. Eh malay mo ngayon, naging presidente na si Digong, lalong nadagdagan yung ari-arian. Ah. Oh, so panoorin po natin to.
Base sa mga certified true copies ng mga titulo na opisyal na request ng A B S C B N News sa Land Registration Authority kaugnay sa mga naunang pinahayag ni Senador Antonio Trillanes na mga bahay at lupain na pag-aari ni Presidential Candidate Rodrigo Duterte at kanyang pamilya, kumpirmadong nasa mga Duterte nakapangalan ng marami dito.
Oh.
Ang
Oh. Kumpirmado ha, yung mga ari-arian ha, pag-aari. Kumpirmadong uh, sa mga Duterte talaga. Tapos sasabihin nyo, walang pamasahe, pulubi lang daw si Digong, tapos yung cake, pakanin-kanin lang. Doon doon kayo nadala sa ano eh, yung, yung, yung cake ni Digong, kanin lang. Yung nakahiga siya sa may kulambo. Doon kayo nadala eh, doon kayo nauto. Sa pakikyam-kikyam ni Sara, pa-fishball-fishball ni Sara. Oh, doon kayo nauto. Diba? Doon kayo na disgrasya. Sa bagay, mga uto-uto naman kayo. Totoo naman yun.
Ang isa rito ay townhouse na nasa loob ng compound na ito sa P. Guevara Street sa San Juan City na nakapangalan kay Sebastian Duterte na
Nako. San Juan City. Nakapangalan kay Sebastian Duterte. Sabi niyo mahirap lang kayo. Sabi niyo gutom na yung mga Pilipino. Sabi niyo hirap na hirap na yung mga Pilipino. Pero bakit ang yaman niyo? Kaya pala naghihirap yung mga Pilipino dahil marami kayong ari-arian. Ang palagi nilang atake sa administrasyon na to, P B B M administration, gutom na ang mga Pilipino. Tapos si Digong busog. Pamilya ni Digong busog. Pamilya ni Digong ang mga Duterte, maraming ari-arian na nakapangalan sa kanila. Habang ang mga Pilipino gutom na gutom. Sarap ng buhay ng mga Duterte. Grabe. Diba? Sana all na lang talaga. Kala mo concern sa mga Pilipino? Akala mo concern na concern. Yun pala, ano? Ay, Diyos ko po. Yun pala. Puno yung bulsa. Kasi kung concern ka, di ka magnanakaw. Kung cons- ang tanong dito, paano mo nakuha yung ganyang karaming ari-arian?
Hindi ka naman mayaman, sabi mo pulubi ka lang. Yun yung tanong eh. Sus.
Na anak ni Mayor Duterte. Pero kapansin-pansin na nailagay ito sa pangalan ni Sebastian nung siya ay katorse anyos pa lamang.
Ang galing. So, ibig sabihin, mayor pa lang si Digong sa Davao, eh, uso na yung pag, ang pagkawat. No? Sa Bisaya pa, pagkawat ba? Uh, pagnanakaw. Or, pwede po ba yun? Minor yung bata, tapos ipapangalan mo na sa kanya. Pwede ba yun? Hindi ako lawyer ha. Sagutin nyo yan.
two thousand one pa ito natituluhan sa pangalan ni Sebastian. Naunang sinabi ni Duterte na pinamana na niya sa kanyang mga anak ang mga ari-arian niya noon pa man. Meron ding condominium na may laking one hundred twenty-five square meters sa Galleria Regency sa Quezon City na nakapangalan
Oh, may panga, may ari-arian pa pala si, sila sa Quezon City, oh.
kay Inday Sara Duterte.
Wow! Grabe! Eh, paano na ngayon? Vice President si Sara Duterte. Hmm, teka lang. Sara, wala ka bang bagong ari-arian ngayon? Hindi, nagtatanong lang po ako. Tanong lang po yun, ah. Ah, Vice Presidente ka eh. Tapos yung one hundred twenty-five million biglang nawala eh. Iyon po ay katanungan ko lamang ha. Sara, wala ka bang bago dyan? Malay mo, mapadpad kami doon sa, kung may bago ka man, mag-vlog, mag-vlog kami doon. Oh, ang ganda pala ng lugar, lugar na to, oh. Oh, di ba? Oh. Oh, magiging proud kami, syempre. Sa ganda ng lugar. Hmm. Gano'n naman mga Pilipino eh. Picture dito, video doon, di ba?
At nabili niya noong two thousand six. Nakalista si Sara noon bilang single. Depensa kasi ni Duterte, kayang bumili ni Sara ng mga ari-arian dahil
Yan ba yung future president nyo? O, anong depensa ni Duterte? Kayang bumili ng ari-arian dahil?
Depensa kasi ni Duterte, kayang bumili ni Sara ng mga ari-arian dahil abogado siya.
Kayang bumili ng ari-arian dahil abogado siya. Ang tanong dyan, magkano yung sahod, sinasahod ng isang lawyer? Diba? Magkano? Sasapat ba yun na okay, siguro makabili ka ng isang ari-arian, isa, dalawa, tatlo. Pero ito, twenty-eight bahay at lupa. Pag-aari ng mga Duterte. Dami nun, di ba?
May kilala nga akong masikat na lawyer eh, pero yung mga ari-arian nila, limitado lang. Diba? Oo. Pero si Digong kakaiba. Hmm. Sabi nga niya, we planted evidence. Hmm.
Meron ding lupain sina Mayor Sara at kanyang asawa sa Parañaque na nailipat sa kanila noong twenty thirteen. Kasama na dito ang ten thousand square meters na
Grabe, ten thousand square meter. Wow! Yan ba, ten thousand square meter, mabibili mo yan kung... Hindi ko minamaliit mga lawyer ha, kasi may ano naman talaga eh. May kayang bumili niyan. Lalo na't yung mga mayayaman talaga na mga lawyer, di ba? Pero ang depensa kasi nila Sara Duterte, mahirap lang daw sila. Oh. Eh, paano ka makakabili niyan kung mahirap ka lang? Sige nga.
lupain o isang ektarya sa Toril, Davao City na nabili noong twenty eleven at two thousand square meters na lupa sa Santo Niño, Babak, Davao na nakapangalan kay Sara noon pang nineteen ninety-nine.
Grabe.
Bahagi din ito ng mga dokumento na binunyag ni Senador Antonio Trillanes.
At the very least, it shatters yung pagpapanggap na
<laughs> Sunog. Alam nyo, ang pinakamatinding kalaban ng mga Duterte, si Trillanes po talaga. Diba? Pangalawa, si Senator Leila de Lima. Ah. Iyan yung pinakamatinding kalaban ni Trillanes, ah, ni Digong ng mga Duterte. Palaging barado kay Trillanes. Oh, kaya si, si Mayor Trillanes po, iboto po natin yan sa Caloocan. O, di ba? Ah. Wag po tayo sa mga hindi malapitan. Si Mayor Trillanes, alam ko, merong nang babash noon kay uh, Senator, Senator Mayor, <laughs> uh, di ba? Senator Mayor Trillanes, alam ko, binabash niya yan noon kasi akala nyo sinungaling siya. Pero ngayon, nalaman na natin na siya pala ay nagsasabi ng totoo. Di ba? At maglalabasan yung katotohanan ngayon. So, ibig sabihin po, si Senator, Senator Mayor Trillanes ay merong paninindigan. Doon lang siya sa katotohanan. Kaya iboto po natin yan diyan sa Caloocan.
Uh, siya ay simpleng tao, na simpleng pamumuhay. Kasi kung may mahigit forty ka na, na mga lupain, at hindi naman ito low-cost housing, eh ano ka, talagang mayaman ka.
Meron ding isang ektaryang lupain si Paolo Duterte doon din sa Toril, Davao City at mahigit na one thousand six hundred sixty square meters na lupa sa Barangay Guianga sa Davao City.
Nako.
Ayon kay Duterte, marami din sa kanyang ari-arian ay bigay sa kanya ni Pastor Apollo Quiboloy.
Eto yung technique dyan. Halimbawa, meron akong kaibigan na isang pastor. Si Ballpoint Man, bibigyan ko kay idea. Si Ballpoint Man ay merong isang kaibigan na pastor.
Ang pangalan ng kaibigan ko ay si Kibulok. At ako, si Ballpoint Man. So si Ballpoint Man tatakbong mayor. Nung tumakbong mayor si Ballpoint Man, ang gagawin Ballpoint Man, magnanakaw ako nung magnanakaw ng pera ng gobyerno. Tapos, ipapangalan ko kay Quiboloy yung ibang ari-arian dyan. Kunyari, pangalan na ni Quiboloy. And then itatransfer na naman sa pangalan ko. Parang pinag-uuto lang. Diba? Ay, Kibulok pala. Kibulok, sorry, sorry. Then itatransfer sa ari-arian ni Ballpoint Man. Magnanakaw ako, ito yung nanakaw ko, bilyon-bilyon. Tapos, ibibigay ko sa kaibigan ko si Kibulok. Tapos si Kibulok bibili ng ari-arian. Tapos, papaikutin yung mga tao, papaniwalain kay Kibulok. Tapos, birthday ko nun ni Ballpoint Man, bibigyan ko nun ako ni Kibulok ng regalo. Dahil ngayon, birthday mo, Ballpoint Man, bigyan kita ng uh, lupa sa aking langit. E binigyan ako. Di pwede ko na ma- maipagyabang yun sa media na, oh, binigay lang to sa akin ni Kibulok, ha? Eh, hindi ito sa akin. Binigay lang sa akin to. Ah, syempre kaibigan sila, pwede po kayong paikutin. Napakadali lang po niyan. Nanakawin. Si Kibulok yung bibili, papangalan sa kanya, tapos bibigay kay Ballpoint Man para magmukhang bigay. Diba? Diskarte ng mga kawatan.
Na pinuno ng
Tapos bigla akong maging presidente ngayon ng Pilipinas. Ballpoint Man. Gulat kayo, no? Yung simbahan ni Kibulok biglang ano, biglang uh, nabuo. Dahil yan sa pagnanakaw ko. Kasi nung ninakaw ko, kumuha ko ng mga materyales sa China, hinampas ko doon sa kingdom ni Kibulok. Kasi nakinabang sa build, build, build. O, di ba? Ganun yun. Hmm, tapos bibi, kunyari, ano, uh, magnakaw naman ako dito kasi presidente si Ballpoint Man eh. Nakaw na naman ako sa kaban ng bayan. Bulungan ko yung kaibigan ko nung si Kibulok, Pastor Kibulok. Psst, bili kang helicopter, tapos ipangalan mo sa'yo. Kunyari sa'yo. Tapos minsan, palaba, palabasin natin sa media na nanghihiram lang ako sa'yo. Oo. Eh, di ganun yung nangyari. Binibigyan ko kayo ng idea. Kaya yun ang magkaibigan na si Ballpoint Man at Kibulok.
Okay? Ngayon, si Digong at Quiboloy ay magkaibigan din.
K O.
Anong ibig sabihin nito? Close na close? Tuloy na nga natin. Oh, at least may idea kayo ha.
Isang malaking religious group sa Mindanao. Pero ayon sa tagapagsalita ng Liberal Party na si Congressman Barry Gutierrez, may mga batas na nagbabawal sa mga empleyado ng gobyerno na tumanggap ng anumang regalo.
Nako.
Nakasaad ito sa Presidential Decree forty-six at Article two one one ng Revised Penal Code. Henry Omaga Diaz, A B
Eh, para sa akin, okay lang naman siguro tumanggap ng regalo. Yung mga normal na regalo lang. Pero yung mga bilyon-bilyong regalo, milyon-milyon, bawal talaga yun kasi nakakaduda eh. Kasi halimbawa, magnanakaw ako. Presidente ako ng Pilipinas. Magnanakaw ako ng bilyon-bilyon. Diba? Tapos bigla akong tatanungin ng media. Oh, bakit po may mga lupa kang ganito, ekta-ektarya? Sasabihin ko, hindi, regalo lang sa akin yan eh. Ah. So kaya kong lusutan. Yung pala, nakaw ko. Kaya nga bawal yan eh. Diba? Bawal tumanggap ng regalong ganyang kalalaki. Pero kung siguro mga relo lang na tig sampung libo, twenty mil, sandaan libo, siguro okay lang yun. Pero kung usapang milyon na, bilyon, ay nakakaduda yun. Diba?
K O.
So, ayan lang po yung ating video ngayon mga pre. Ayan, at least nabigyan po natin ito ng reaksyon. Pero syempre, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, meron po tayong Facebook page dito. Ballpoint Man two point zero. At syempre mga pre, meron din po tayong Team Birador na Facebook page. And syempre, yan ha, sa hindi po po, uh, meron pa pala tayong TikTok, Ballpoint Man two point zero. At syempre, sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa mga uploads natin. So ayan ha, bukas ay uh, meron po tayong lakad, okay? Oo, may lakad po tayo. Eh, pupunta lang po akong ano, mm, bisitahin ko siguro yung doorknob ni Quiboloy, nanakawin ko yun. Eh, diamond daw yun eh. Uh, bibisitahin ko lang, nanakawin ko. So ayun lang mga pre, kita-kits po tayo mamaya sa susunod na video. Bye-bye muna.